Ayan, so mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kalingap. At papunta po tayo sa ribbon cutting ng pabahay po ni Kalingap Dan. Ayan.
Ihandog, i-turn over, ribbon cutting, house blessing.
Ito no? 200.
Kami na po, 250. Yan o. Ibig sabihin po, ang programa natin ay buhay na buhay. Hindi lamang sa Bicol, maging sa buong Pilipinas. Sa ating pong pangbungad na salita, tanghali at gabi, tawagin natin si Kuya Iya, Kalingap Iya.
Biyag Malay.
Mensahe.
Magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po sa mga manonood at sa mga nandito po ngayong araw. Ako po pala si Kalingap Ian, isa sa mga kasama at member ng Team Kalingap po. Eh, ang masasabi ko lang, grabe po, pambihira talaga ang Team Kalingap. Sino ba naman ang ano, paano
May mga kalingap sila Mikoy. Good morning. Good morning, good morning. Tuloy.
Buti ano lang.
Tuloy, tuloy.
Thank you, Rai, bro.
Oh, may media.
Sorry, sorry, sorry. May media dito. May media nakaabang.
Tara, tara.
Nahuli niyo, hindi? Nahuli niyo? Ako huli.
Ayan ang mga kalingap. At dumating na rin po sila Kalingap Jomar. At sila Mikoy. Ayan. Halos nakompleto na po sila, mga kalingap. Ay, ang wala pala po ay si Kalingap Edu. Ayan o.
Walang sawang pagtulong sa mga
Ba talagang
Maliit yung estimate mo.
Tapos kasama yan.
Ay, maliit yung
Isa to, isa yun.
Karpintero,
estimate mo.
Maliit, maliit, maliit.
Alin,
1 million pala.
Maliit kasi siya eh.
Karpintero, Yero,
Ha?
Maliit kasi siya.
Tato, kasama yan.
Pero malaki ang baba.
Huwag natin si Papa Dan sa kanya pong mensahe para sa mga nila at sa
Oo, sabi sa'yo, malaki. Laki yung paa, Babi naman paa.
Kaya nga, paa nga. Ayan o, laki ng paa o.
Ginaw pa.
Hapon at tanghali po. Salamat sa lahat sa ano Kuya Baldi, sa Edna, kay Kalingap Rab, sa Team Brooks, kay Papa Joms, sa mga coaches na nandito. Sa lahat, salamat. And thank you rin kay Lord na binigyan tayo ng magandang panahon ngayong ribbon cutting. Nagsimula. Ano lang po, short story lang paano natin nasimulan sila Manilyn. Na-scout po siya ni Kuya Maris Vlog. So, wala siya ngayon, busy daw, pero in-invite naman natin kaya hindi siya makapunta. So, shout out kay Kuya Maris sa
I-unsub siya ng mga social community pag makita siya sa Kalingap.
And ayun, yung makikita niyo po yung mga first vlog natin ay talagang hindi kaya ng views, mapapagalan sila Manilyn nasa 10,000 na yun. Bawat isa po sa kanila talagang hindi kakayanin kung kaya yung isa ano sabihin bawat upload. Pero may nag-iisang sponsor sila Manilyn.
Kahit may pira tayong papabahay, ano, may mga, minsan may mga sponsors tayo, may budget. Kung wala pong foreman diyan, hindi yung mabubuo. Pag walang gagawa po, walang plano, walang, hindi mabubuo po yan.
Hindi po po.
Baka mangyari, bubuo na lang. Andiyan po ang ating po foreman, Engineer Foreman, Super Mac, huwag natin, Engineer. At sa Team Kalingap, 9, Manilin. Manilin. Ha? Nay, dito ka. Oh. Ano pa mo tabi, Nay? Susan? Sige na po. Salamat.
Yan mga kalingap, at nagtatago na nga tayo mga kalingap, tinawag pa rin tayo dito ba? <laughs> Yeah. Kompleto po ang K-Boys. Napakarami po namin dito ngayon, siguro mga kung bibilangin po nasa 60 po na dito ngayon mga kalingap. At halos lahat po ito ay kasama po natin.
Sana po, marami pa po kayong matulungan na kagaya namin mahirap. Ano po, na maraming salamat po kay Birthday. Wala po siyang sawang nagtutulong sa amin, sumusuporta. Maraming maraming salamat po. Yun lang po.
Hello po, good morning po Nay. Congrats po.
Ayan po si Kalingap.
Ang ganda na po ng anak niyo. Solo lang po siya?
So, yan, unang-una sa lahat, syempre, thank you kay Lord kasi siya ang dahilan ng lahat ng ito. Nabuo ang Kalingap dahil po sa kanya.
Ay, wala man siya kasalanan.
Binigyan niya ng pusong matulungin si Kuya Val.
Nakisama na.
Kaya nabuo ang Team Kalingap. Dito tayo ngayon. Yun, sa pinsan ko, si Kalingap Dan.
Lahat ikutin natin.
Guys, palakpakan natin si Papa Dan sa kanyang achievement ngayon kasi hindi biro ang makapagpabahay ng ganito.
Sila doon.
Lalo na ngayon, sa panahon ngayon, nagmamahalan na po yung mga materyales.
Ba, Duterte yan?
At the same time, yung mga views bumababa.
Ayoko doon. Ayoko doon.
At the same time, yung pasahod po ng mga social media platforms bumababa rin.
Talo ka doon.
<laughs> Kaya, malaking achievement po yung makapabahay ka ng ganito para sa beneficiary natin, hindi para sa sarili.
Ito ni Meldes. Mahina dito ni Meldes.
Ano?
Babas na
Wala pa nga pong sariling bahay yan si Papa Dan eh. Pero ang dami na niyang napagawa ng bahay.
Markulita tayo.
Kaya congrats sa kanya. At nilakasan niya, tinatagan niya yung kanyang sarili at hindi na lang, hindi nagpatalo sa mga negative na mga sinasabi sa kanya. Kaya deserve niya tong ano, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagtulong para sa kanyang mga beneficiary. So, yun po. At Nay, alagaan niyo po yung bahay, Nay. Sigurado, di naman po kayo iwan ng Team Kalingap. Hanggat nasa Team Kalingap po kayo, dito lang po kami. Bibisitahin namin kayo, minsan-minsan, lalo na si Kalingap Dan. Ano, Nay? And deserve niyo po ito kasi di naman po kayo papabahayan kung hindi niyo po deserve. So, yun lang po. Supportan po natin si Kuya Val at si Kalingap Dan. At yung mga nandito ngayon, salamat po. Kasi part din po kayo ng Kalingap. Kaya, tuloy-tuloy lang po tayo, mga Kalingap, ano man po yung mangyari. So, yun po. God bless po. And Jesus loves you.
Yes! Salamat po. Kalingap Rab, ang ating pong
Araw po sa lahat na nanonood. Ayan, basahin ko muna po itong certificate bago natin i-award by Santos Matubang Lingap Foundation Incorporated, Camarines Norte Chapter Housing Award. This housing award is given to Manilyn Salen as 250th Housing Project Beneficiary. Ayan, given this first day of July 2025, Project Manager Kalingap Dan and Project Housing Chairman, Val Santos Matubang, Kalingap Rab.
Congrats po, congrats.
Ang pamilyang ito. Ito mo naman yan, napakagandang bahay. May aso pa, kasama. Okay? At bago ang ribbon, wala si Brother Paas, nag-abroad. Hindi naman si Brother Poos. Wala dyan.
Wala si Brother Poos, wala rin.
O yung isa, Pastor Rich Falcon. Ipag-pray mo ini, itong bahay at yung nakatira.
Ayan, magandang araw po sa ating lahat. At salamat sa Panginoon sa muli na naman isang pabahay at isang magandang buhay ang ibinigay sa mga beneficiary ng Kalingap. Ayan, tayo pong lahat ay manalangin sa ating Panginoon at tayo po tayo. Ayan. Panalangin po natin na patuloy na samahan at gabayan ng Panginoon ang mag-inang ito, si Arlene at saka si Manny.
Ano, makolekta tayo ng ano?
Ayan mga kalingap, at kami pauwi na. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, thank you so much po. At mega love shoutout po sa inyong lahat. Bye bye.